Sinimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang linggo sa pamamahagi ng higit 2,800 ektarya ng lupang sakahan sa mga magsasaka sa Negros Oriental. Ginamit ng Pangulo ang pagkakataon upang bigyang diin ang commitment ng kanyang administrasyon na tuparin ang pangako sa mga magsasaka na iangat ang kanilang kita at produksyon sa layuning iangat rin ang antas ng kanilang pamumuhay. Matapos nito, pinangunahan rin ni Pangulong Marcos ang pamamahagi ng higit 5,000 titulo ng lupa sa Eastern Visayas Region. Namigay rin ng pamahalaan ng mga makinarya sa pagsasaka at iba pang government assistance. Sabi ni Pangulong Marcos, ang mga ipinagkakaloob ng pamahalaan sa mga magsasaka ay magsisilbing pundasyon kung saan magtatayo ang bansa ng isang mas maunlad na bagong Pilipinas. Araw ng Martes, ika-21 ng Mayo, dumalo ang Pangulo sa Indo-Pacific Business Forum kung saan inilatag ni Pangulo Marcos ang mga ginagawa pa ng pamahalaan sa pag-unlad ng Pilipinas. Kasabay nito, hinikayat ng Pangulo ang mga business leader mula sa iba't ibang bansa sa rehiyon na maglagak ng pamumuhunan sa bansa. Araw ng Miyerkules, ika-22 ng Mayo, bumisita sa Malacañang si Netherlands Majesty Queen Maxima. Pinapurihan ni Queen Maxima ang pag-abot ng Pilipinas sa 56% financial inclusion mula sa dating 17%. Kasabay nito ang pagbabahagi ng mga paraan upang mapabuti pa ang financial health ng bansa. Matapos nito, tinanggap ni Pangulo Marcos sa Malacañang ang mga ambahador ng Republic of Mauritius, Sudan, Botswana, Zambia at Algeria. Binigyan diin ng Pangulo ang pagpapatuloy ng balikatan ng Pilipinas sa mga bansang ito. Araw ng Huwebes, ika-23 ng Mayo, tumungo si Pangulong Marcos sa Tawi-Tawi at Maguindanao del Sur upang magbigay ng ayuda sa mga magsasaka at mangingisda na lubhang apektado ng El Niño. Sa mga kaganapang ito, siniguro ng Pangulo na simula pa lamang ang mga government assistance na ipinamamahagi ng gobyerno at patuloy na bababa ang Malacañang sa mga rehiyon sa bansa. Ginamit rin ng Pangulo ang pagkakataon upang bumisita sa 2nd Marine Brigade sa Bongao, Tawi-Tawi, kung saan pinapurihan ng Pangulo ang papel ng mga ito sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa lugar. Araw ng Biyernes, ika-24 ng Mayo, tumungo si Pangulong Marcos sa Koronadal at Zamboanga upang mamahagi ng land title sa higit 10,000 benepisyaryo. Namahagi rin ng Pangulo ng mga makinarya sa pagsasaka na anya ay layong iangat ang produksyon at kabuhayan ng mga ito. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang PBS Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.